Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa videong ito, mapapanood nyo ang part 3 ng 10 Pokemon na ginaya pala sa totoong hayop. Kaya mo bang hulaan kung sino ito?
Who's that Pokemon?
HERACROSS! Si HERACROSS ang isa sa paboritong gamitin ni Ash sa pakikipaglaban. Meron itong sungay na ginagamit niya para umatake.
Comes Fury Attack Strikes!
Mukha man silang halimaw, ginaya ito sa Japanese rhinoceros beetle. Kilala ang insektong ito bilang pinakamalakas na hayop. Kaya kasi nitong magbuhat ng 100 beses ng sarili niyang bigat. Katumbas ito sa tao na nagbubuhat ng 7 refrigerator. Katulad ng mga Pokemon, meron itong malakas na sungay. Ginagamit nila ito para itulak ang kalaban sa atensyon ng babae. Kapag nag-evolve ito bilang Mega HERACROSS, kamukha na nito ang Hercules Beetle. Isa rin ito sa pinakamalakas na insekto sa buong mundo. Ginaya ito sa pangalan ni Hercules, isang Greek god na sumikat dahil sa angking lakas.
Who's that Pokemon? It's
KABUTO.
Ito na ata ang pinakamatandang lahi ng Pokemon. Ito ang mga kabuto na kabilang sa uri ng fossil Pokemon. Isa itong rock water type na pwede mong buhayin gamit ang dome fossil. Na-extinct na talaga ang mga kabuto sa istorya ng Pokemon, ngunit muli silang nabuhay pagkalipas ng 300 milyong taon. Kung akala mo na mukhang imposible ang ganitong hayop, pwes diyan ka nagkakamali. Alam mo ba na si Kabuto ay ginaya sa totoong hayop? Yan ay walang iba kundi ang horseshoe crab na tinawag ding buhay na fossil. Nabuhay ito sa mundo noon pang 445 million years. Mas nauna pa nga itong mabuhay bago pa dumating ang mga dinosaur. Ginaya nito ang itsura ng crab na may matigas na shell at sa ilalim nito ang maraming paa. Kahit tinawag itong horseshoe crab, hindi ito uri ng alimasag at mas malapit itong kamag-anak ng gagamba at alakdan. Maliban sa crab, kamukha din ng kabuto ang mga giant isopod. Isa itong nilalang na matatagpuan sa malamig na tubig sa pinakamalalim na dagat. Magkamukha ang dalawang ito, menos mo lang ang mata na hindi umiilaw sa isopod.
Who's that Pokemon?
LUVDISC! Ang mga LUVDISC ay isang water-type Pokemon na hugis isda at korteng puso. Kahit mukha itong mahinang Pokemon, ginagamit nito ang water attack para lumaban. Dahil sa hugis nito na parang isda, sa tingin ko, ginaya ito sa Kissing Gourami. Sa istorya ng Pokemon, makakahanap daw ng pag-ibig ang mga tao na makakahuli nito. Pero sa totoong buhay, ang mga Kissing Gourami ay kabaliktaran. Kung ang mga LUVDISC ay nagkikiss bilang pagmamahal, ang mga Kissing Gourami naman ay naghahalikan para makipag-away. Akala ng iba, naglalambingan lang ito, pero ganito sila maglaban. Ang kanila kasing nguso ay may matutulis na ngipin. Kapag nagalit ito, tinutusok niya ang ibang isda para masugatan hanggang sa mamatay ito sa impeksyon ng sugat.
Who's that Pokemon? It's
DRAGALGE! Isa itong uri ng water dragon Pokemon na kinatatakutan dahil sa taglay nitong kamandag. Mukha itong pinaghalong dragon at halamang dagat, kaya ito tinawag na DRAGALGE. Siguro, ngayon pa lang ay alam mong kamukha nito ang mga seahorse gaya ng Weedy Sea Dragon. Mula sa buntot hanggang sa kulay, hindi maitatanggi na kamukha nito ang totoong sea dragon. Ang isa pang kamukha nito ay ang Leafy Sea Dragon. Ang mga Leafy Sea Dragon ay isang uri ng seahorse na ginaya ang halamang dagat para makapag-camouflage. Katulad din ito ng ibang insekto na ginagaya ang halaman para magtago sa kalaban.
Who's that Pokemon? It's
Ursaring! Sa lahat ng Pokemon, ito pa lang ata ang nakatalo kay Hitmonlee. Malakas itong manapak at hindi tinatabla ng sipa. Kulay brown ang balahibo nito at sobrang laki kumpara sa ibang Pokemon, kaya halata naman na si Ursaring ay ginaya sa mga oso. Kahit kamukha nito ang mga brown bear, ang kanilang bilog na marka sa tiyan ay mas nahahawig sa mga sun bear at moon bear na parehong matatagpuan sa Asia. Lahat naman ng oso ay kayang lumakad ng dalawang paa. Katulad din ito ni Ursaring na kaya ring maglakad gamit ang dalawang paa. Para din talaga silang Pokemon. Pareho ding malakas ang katawan ng oso at Ursaring, mahaba ang braso at mahaba ang kuko. Kahit mukhang kakaiba ang balahibo ni Ursaring, medyo nahahawig naman ito sa disenyo ng mga cute na moon bear. Maaaring ginaya ang bilog na disenyo kay Ursaring sa puting buhok ng mga sun bear.
Who's that Pokemon?
It's
CROAGUNK! Mukha mang mahina si CROAGUNK, ilang beses na nitong napatunayan na siya ay may ibubuga. O di ba? Kamukha nito ang Poison Dart Frog. Gaya ng mga Pokemon, mag-iingat ka rito dahil ito ay mapanganib. Ang matingkad na kulay nito ay indikasyon na nagtataglay ito ng lason. Sa sobrang lakas ng lason, pwede kang mamatay kapag kinain mo ito. Humahaba lang ito ng 2 inches, ngunit ang lason nito ay kaya makapatay ng tao. Ang isa pang halimbawa ay Golden Poison Dart Frog na may sapat na lason para kumitil ng 10 katao. Gayunpaman, hindi ganong kalakas si CROAGUNK pagdating sa palakasan. Pero kaya naman itong depensahan ang kanyang mga kaibigan. Kahit ang mga totoong palaka ay wala namang darts na kayang lumabas sa bibig, si CROAGUNK ay may ganitong kapangyarihan na panlaban sa battlefield.
Who's that Pokemon? It's
STUNFISK! Si STUNFISK ay isang ground electric type Pokemon na kayang umatake gamit ang lupa. Mukha man silang cartoons, ginaya pa rin ito sa tunay na buhay na isda. Si STUNFISK ay isang uri ng Pokemon na nagtatago sa putikan at kapag may lumapit na kalaban, kukuryentehin niya ito. Ginaya ito sa tunay na isda na tinawag na Stargazer na pawang kakaiba dahil ang mata nito ay nasa taas ng ulo. Dahil sa pwesto ng kanilang mata, namamatyagan nito kung may paparating na isda at hindi na siya mahihirapan pang humuli. Katulad din ng ibang Pokemon, may mga uri ng Stargazer na kaya ding maglabas ng kuryente bilang depensa sa kalaban. Bukod pa riyan, ginagamit nito ang kanilang dila bilang pain sa mga dumaraang isda at kapag lumapit ito, kukuryentehin nila ang biktima para kainin. O di ba? Mas astig pa ang mga Stargazer kaysa sa ibang Pokemon.
Who's that Pokemon? It's
PIKIPEK! Sa itsura pa lang, alam mo na kung saang ibon ito ginaya. Mula sa hugis ng ulo hanggang sa tulis ng tuka, alam mong kawangis nito ang woodpecker. Pero kung gusto mo makita ang pinakakamukha ng PIKIPEK, pwes ito ang pileated woodpecker. Isa sa pinakamalaking woodpecker ng Amerika. Pareho silang may pulang marka sa ulo, puting disenyo sa leeg at itim na balahibo sa buong katawan. Ang pinakamalaking pagkakapareho nila ay ang hilig sa pagtuka ng kahoy. Ang mga woodpecker kasi ay kayang bumutas ng puno na may lalim na 6 inches. Kaya pa nga nitong tumuka ng 20 beses kada segundo. Hindi ba? Mas nakamamangha pa ang tunay na hayop kesa sa mga Pokemon.
Who's that Pokemon?
It's
Torterra! Sa mga nanonood ng Pokemon Generation 4, isa ito sa paboritong gamitin ni Ash. Si Torterra ay grass ground Pokemon na kayang kontrolin ang lupa para umatake. Unang tingin pa lang, alam mong ito ay ginaya sa pagong. Marami kasing pagong ang nakunan ng picture na may halaman sa shell. Marahil ang pinagayahan kay Torterra ay ang pagong na Mary River Turtle na matatagpuan sa Australia. Meron itong makapal na lumot sa katawan nito, parang si Torterra ng Pokemon. Nakakahinga ang mga Mary River Turtle sa ilalim ng tubig dahil meron itong parang hasang sa buntot, kaya nakakatagal sila sa tubig ng 3 araw. Pag nakita mo ito, aakalain mong sila ay may buhok, pero ito ay mga algae na tumubo, hindi katulad ni Torterra na merong puno sa likod. Dahil dyan, mukha itong rakista at sa tingin ko, mas astig pa yon sa mga Pokemon.
Who's that Pokemon? It's
Alomomola! Para sa huling bida, ito naman ang Pokemon na mukha na namang isda. Mukha man itong isda, wala naman silang buntot. Pero okay lang yon dahil mayroong isda sa totoong buhay na wala rin namang buntot. Yan ay ang mola-mola, kilala din sa tawag na sunfish. Kakaiba ang mga sunfish dahil sobrang laki nito at mukhang wala silang kalahating katawan. Tinawag itong sunfish dahil madalas mo itong makikitang nagbibilad sa araw. Ang init ng araw ay nakatutulong para lumakas ang kanilang katawan matapos nilang sumisid sa malamig na malalim na dagat sa paghahanap ng dikya. Isa sa kapangyarihan ng Alomomola ay ang makapagpagaling ng may sakit na Pokemon sa tuwing sila ay nagsasama. Kung ikaw ang tatanungin, alin sa mga Pokemon na inyong napanood ang pinaka nagustuhan mo? Para sa akin, nagustuhan ko si CROAGUNK. Kung ano man ang Pokemon na napili ninyo, pa-comment na lang sa ibaba ng video nang mabasa namin. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Aliyah, Alisa at AC. Shoutout kina Zach at Zaina. Happy birthday kay Ali Sofia S. Katapang, Ashley Jean at happy birthday rin kay Mami Jean Amarillas, Mami Rysel, Ray, Emzel at Ray Eric Serviano, at kina Clay at Calix Apuya. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in our next video. Bye-bye! Hello mga ka-FTP! Ako si Nomer at nagpapasalamat sa inyong panunood. Kung nagustuhan nyo ang video ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the subscribe button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!